Ang Mayon Limited ng dalawang libo't dalawampu't lima ay isa sa pinakamahalagang simbolo ng pagbabalik ng malayuang biyahe ng tren sa Pilipinas. Isa itong proyekto na hindi lamang nakatuon sa transportasyon kundi pati na rin sa pagkonekta ng mga tao mula sa Maynila hanggang sa rehiyon ng Bicol. Maraming Pilipino ang may alaala ng Mayon Limited bilang isang klasikong tren na nagsilbi ng dekada, at ngayong taon ay binigyan ito ng bagong mukha at modernong teknolohiya. Ang biyahe nito ay hindi lamang karaniwang paglalakbay kundi isang makasaysayang karanasan na nagdadala ng ginhawa, bilis, at kasiguraduhan para sa mga pasahero. Sa pagbabalik nito, binibigyang diin ang kombinasyon ng makalumang tradisyon at makabagong disenyo na sumasalamin sa pag-usad ng transportasyon sa bansa. Ang mismong disenyo ng Mayon Limited ay nakatuon sa dalawang klase ng serbisyo, Deluxe at Ordinary. Ang Deluxe ay binubuo ng mga air-conditioned coaches na may malalambot na reclining seats, mas tahimik na interior, at mga pasilidad na nagbibigay ng higit na ginhawa para sa mga biyahero na nais ng mas maaliwalas na biyahe. Mayroon itong overhead luggage racks, malalaking bintana para sa tanawin, at kontroladong temperatura na kayang magbigay ng pare-parehong klima kahit mahaba ang oras ng paglalakbay. Samantala, ang ordinary coaches ay mas simple, mas matibay, at dinisenyo para sa dami ng pasahero. Nakatutok ito sa accessibility para sa mga ordinaryong biyahero na nais makarating sa destinasyon ng mabilis at abot kaya. Ang pagkakaroon ng dalawang klase ay nagpapakita ng pagnanais ng P N R na magbigay ng opsyon sa iba't ibang uri ng mananakay. Kung titingnan ang mga teknikal na aspeto, ang tren ay pinapagana ng makabagong diesel multiple unit system o kaya'y diesel locomotive na may kakayahang humatak ng ilang coaches ng may katatagan at bilis. Ang makina ay may mataas na horsepower na sapat upang dalhin ang buong komposisyon sa rolling terrain ng Timog Luzon. Isa sa mga pagbabago sa twenty twenty-five ay ang pagpapakilala ng mga mas environment-friendly na makina na mas matipid sa krudo at mas mababa ang emission. Ang powertrain nito ay konektado sa mga bogies na siyang may axle at suspension system para masiguro ang maayos na pagtakbo kahit sa kurbadang riles. Ang braking system ay nakaayos para sa maximum safety gamit ang air brake system na may redundancy upang makatiyak na kontrolado ang bawat paghinto. Hindi rin mawawala ang auxiliary systems tulad ng H V A C o air conditioning system, electrical distribution para sa ilaw at onboard facilities, at communication systems para sa driver at crew. Sa loob ng karwahe makikita ang passenger information system na mayroong L E D o L C D display na nagpapakita ng ruta, istasyon, at anunsyo. Mayroon ding C C T V camera para sa seguridad at mga emergency intercom na maaaring gamitin ng pasahero kung kinakailangan.
Ang mga pasahero sa deluxe coaches ay maaaring magpahinga ng maayos, samantalang ang mga nasa ordinary ay nakikibahagi sa mas makulay na interaksyon sa kapwa biyahero. Ang pagbabalik ng Mayon Limited ay isang malinaw na palatandaan ng ambisyon ng bansa na muling buhayin ang railway system. Sa harap ng lumalaking problema sa trapiko at kakulangan ng alternatibong transportasyon, ang tren ay nagiging isang malaking pag-asa. Ang proyekto ay bahagi ng mas malawak na plano ng gobyerno na magtatag ng modernong railway network na uugnay sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Habang nagpapatuloy ang mga pagsisikap, inaasahan na ang Mayon Limited ay magiging mas regular at mas mabilis, na posibleng umabot sa mas maraming lungsod at bayan sa hinaharap. Sa kabuuan, ang Mayon Limited ng dalawang libo't dalawampu't lima ay hindi lamang pagbabalik ng isang klasikong tren kundi simbolo ng pagbabagong nais makita ng mga Pilipino sa larangan ng transportasyon. Taglay nito ang kombinasyon ng makasaysayang kahulugan, teknolohikal na pagbabago, at praktikal na benepisyo para sa libo-libong pasahero. Sa bawat pag-ikot ng gulong sa riles, dala nito ang pag-asa na ang biyahe mula Maynila hanggang Bicol ay hindi lamang magiging mas mabilis kundi mas maginhawa at ligtas para sa lahat.